Hey tropa, meron ako ditong plastic chrome, oh. Chrome silver, side vent ng N MAX version one. Gagawin natin ganito mga tropa. Gagawin natin chrome gold yan. Gusto mo bang malaman kung paano ko ginawa? Panoorin mo yung buong video tropa para makakuha ka ng idea. At nang sa ganon, magaya mo din sa mga D I Y projects mo. Alright, let's go! At ito yung side vent natin ng N MAX version one. So chrome silver yan mga tropa, no? Brand new. Sa tropa yan, in-order niya online. Kaya lang, ang in-order niya, chrome gold. Ang dumating sa kanya, chrome silver. So sabi ko sa kanya, total marami tayong mga pintura dito, marami tayong tira-tirang samurai paint. Bakit hindi na lang natin gawin gold yan kaysa ibalik mo yan doon sa seller? Alright. So, ipapakita ko sa inyo mga tropa kung paano natin gagawin chrome gold yan. At ang una natin gagawin, lilinisin natin to mga tropa. Sasabunin natin to. So hindi tayo pa pwedeng magliha dito mga tropa, no? Hindi nyo pwedeng lihahin yan dahil magagasgas yung pagka-chrome niya. Ang kailangan lang natin gawin, sasabunin natin maigi to gamit yung cotton na cloth o yung basahan na malinis mga tropa. Nasa ganon hindi magasgas yung chrome niya. Dahil nga plastic lang to, chrome plastic, napakadaling magasgas niya mga tropa. So kailangan natin sabunin niya na sa ganon mawala or matanggal yung mga dumi or yung mga langis, kung meron man langis yan, ano, nasa ganon kumapit ng husto yung pinturang ilalagay natin. At syempre, pinatuyo natin mabuti itong side vent natin. Kaya good to go na to mga tropa. Papwede na tayo magpintura. Pero bago tayo magpintura, ito muna yung mga gagamitin natin, ano. Tatlong klase lang ng samurai paint ang gagamitin natin. K P P Plastic Primer, Candy Yellow, at saka itong clear natin pang top coat. So yan, tatlo lang yan yung gagamitin natin. Tira-tira lang yan mga tropa, no? Kaya wala tayong gastos dito. So ngayon, bubugahan muna natin to ng K P P Plastic Primer. Itong K P P Plastic Primer mga tropa, transparent yan. So para ma-maintain natin yung pagka-chrome niya, transparent na primer ang ilalagay natin dito. Ang pagpipintura naman mga tropa, parang mist coat lang, ano? Huwag niyong bibiglain. Kumbaga, paanggi-anggihan nyo lang. At pagkatapos matuyo ng K P P Plastic Primer, bubugahan naman natin to ng Candy Yellow. Ang code ng Candy Yellow natin mga tropa, C O one six Y O one six. Ganun din ang sistema ng pagbuga mga tropa, mist coat lang. Kumbaga, paanggi-anggihan nyo lang, huwag nyo bibiglain. And then, after makapagbuga ng isang layer, patutuyuin natin to. Tapos, buga ulit para sa second layer. So, ganun ulit, mist coat lang ulit mga tropa. Tapos, third layer na. So, ganun lang mga tropa, no? Paulit-ulit lang hanggang sa gumanda na yung kulay ng pagka-gold niya. Ito na itsura niyan mga tropa after natin patuyuin. So, ang ginawa natin, naka-apat na coats tayo ng Candy Yellow. So, tignan nyo yung kulay niya mga tropa. Ang ganda ng pagka-gold, di ba? Chrome gold na.
So ang last step, magbubuga na tayo ng top coat clear. So ang gagamitin natin dito, clear one one two eight. So sa pagta-top coat, ganun din mga tropa, no? Unang layer, mist coat lang hanggang sa gumanda na yung kintab niya. At ito na yung final coating natin ng top coat natin mga tropa. So ulit ang ginagamit natin, clear one one two eight. So last coat na to, finishing na to mga tropa. O ayan mga tropa, meron na tayong chrome gold. Yung kaninang chrome silver, chrome gold na ngayon gamit yung Samurai paint. Angas, di ba? So ayan mga tropa, no? Sana may nakuha na naman kayong idea. Sana nakapulot na naman kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumawa, mag-convert ng kulay galing sa chrome silver, gagawin yung chrome gold. Actually, pwede yan. Chrome red, chrome blue, chrome pink, chrome green at chrome orange. Pwede lahat yan mga tropa. Basta ang gagamitin nyo lang na pangkulay, candy colors. So, sasabihin ko mga tropa, no, medyo magastos to. Ibig sabihin, kapag na-encounter nyo yung ganito, hindi nyo naman na kailangan siguro bumili ng pintura. Hindi nyo na kailangan bumili ng Samurai Paint dahil mas mahal kung bibili kayo ng Samurai Paint kaysa bibili kayo ng bagong ganyan side vent. Mura lang yan. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo na po pwede pala kulayan yung mga chrome silver na plastic chrome. So, ayan mga tropa, no? So, papano? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!